Yan po ka-farmers, ayan o, ayan o. So yung mata niya ka-farmers, ano, oh. Ang dahilan po ka-farmers, yung ano, yung matinding sipon, namaga niyan dyan muna hanggang napunta sa mata. So ang gawin ka-farmers, nag-iitlog pa naman to ka-farmers eh, nag-iitlog pa. Ang gawin naman natin, injectan natin ng ano, antibiotic. Ang gamit natin ka-farmers, yung ano ito, yung tatawag na Bacterid, ito lang gamit natin na pang ano, ano, pang-inject. 0.2 lang ka-farmers, 0.2 yung i-inject natin bawat ulo. Kung pwede mga ano, mag-inject tayo ng mga hanggang 5 araw, ano, inject tayo. Hindi man tayo expert ka-farmers, yun lang ang experience namin dito ano, sa farm ka-farmers. So mag-inject kami ng ano, yung may mga sipon ka-farmers. Dito lang sa may hita po ka-farmers, sa may hita, ano. Dapat magpurga natin ito. Katulad ka-farmers, ano, namaga yung mata niya, ano, nagluluha, oh, ano. Cause po ng sipon ka-farmers, ano. Ano. So dapat pag ganito na, isa pa ka-farmers, kaya nagkaganito na rin sila. Pag mga matanda na yung manok natin, yan ang cause din na ano, sakitin na rin sila pag mga matanda na. So nag-iitlog pa naman ka-farmers, sayang din na i-cull natin. So injikan mo natin. Dapat magpurga tayo nito, no? Pwede pa nagsisiksik naman yun, hindi mo naman nagsik, no? Wala pa kuto-kuto, no? So farmers, maproseso rin ka-farmers. Dapat may ano tayo, may mga gamot. Pag wala po ka-farmers, pag dinapuan ng sakit yung manok natin ka-farmers, yan, kawawa yung manok natin. Pati tayo kawawa dahil araw-araw po kumakain ng feeds ka-farmers. Ang feeds ngayon mahal. Yan po ka-farmers yan, oh. Dapat yan, oh. Yan ang mga sakit nila pag ano ka-farmers, sa sipon niya, no, yan, oh, namaga talaga, oh. So dala rin ng, sa ano ko farmer, experience ko, dala ng edad nila. Yung mga pati yung mga ano, maiksi, no. So nag-iitlog pa to farmers, so sayang naman din. So sama-sama dyan.